Kamusta mga kabayan? Ito po ang Patrol Abroad. Nagsama-sama kamakailan ang mga malalaking organisasyon ng mga Pilipino sa buong Canada para pag-usapan kung papaano maisulong sa gobyerno ang interes ng may 1 milyong Pilipino na naninirahan na dito sa Canada. Malawak ang membership ng Filipino-Canadian National Congress o FCNC. Nagsama-sama kamakailan dito sa Calgary para sa kanilang taunang pagpupulong ang mga kinatawan ng mga samahang Pinoy sa mga malalaking syudad at probinsya sa Canada. Kasama sa mga nagbigay ng mensahe si Consul General Emma Sarne ng Konsulado ng Pilipinas sa Calgary at si Senador Flordeliz Osler na mula sa Manitoba. Ang ina ni Senator Osler ay Pinay. Natutuwa si Congen Sarne dahil kailangan na niyang magkaisa ang mga Pilipino para sa kapwa Pilipino.
We as human beings, we are always fond to put things in neat little boxes. Ang kagandahan nito is they go from one place to another. Last year we were in Manitoba. Last year we were in Winnipeg, and this year we are here in Alberta. Next year, I think the first one was in Nova Scotia or somewhere. So lumilibot siya because the idea is to encourage nga yung mga Filipinos to learn from the Filipinos.
Ayon mismo kay Senator Osler, bilib ang maraming Canadian parliamentarians sa husay ng mga Pinoy. Malaki anya ang maitutulong ng FCNC para isulong na magkaroon pa ng mga Pilipino na maging miyembro ng Parlamento ng Canada para lumawak ang impluwensya at maisulong ang kapakanan ng mga Pinoy sa Canada.
I'm in the Senate. I have had numerous other senators come to me and parliamentarians, MPs as well, tell me about the vibrancy and strength of the Filipino Canadians in their community. And I'm talking about MPs from Newfoundland or from the Yukon or from Prince Edward Island who see the Filipino community as a strength.
Kaya nga ayon sa FCNC, patuloy ang kanilang outreach sa mga Pinoy.
So they wanna have An organization that's nationally formed that they could work with in terms of advocating for the Filipino Canadians across Canada.
Ayon naman sa founding member ng FCNC na si Narima de la Cruz, pangarap nila na magkaroon ng representasyon sa gobyerno ang halos 1 milyong Pinoy na kasalukuyang naninirahan sa Canada.
Proud of. That we will create leaders after leaders. That there will be people who will run for politics. There will be another senator after Senator Osler. There will be another minister after Minister Rechie Valdez. There will be mayors, hopefully. There will be councilors, MPs, MLAs, leaders of economic sectors of Canadian society. And we, the over 1 million Filipino Canadians by that time, will be very proud of our race.
At siyempre, hindi mawala ang kasiyahan sa mga Pinoy sa pagtatapos ng convention. At yan po ang latest sa Patrol Abroad. Ako po si Henry Omaga-Diaz. Hanggang sa muli.